Well, mga kabeks, happy Saturday! Nagbubuhos kami ng <laughs> ng wall footing. At kasama ko si Muy Muy tsaka si Jack. Ayan sila, oh, ayan. Oh, di ba? Pak. At syempre, binabako namin ng buhos. Ayan, ang bako. Oh, di ba? Ang hirap niyang umakyat kasi matarik. Oh, tignan niyo mga kabeks, oh. Oh. Ganyan, magbuhos ang bako. Oh, di ba? Ayan, ganyan. Oh.
Oh, dito.
<coughs> Ay, inuubo na ako mga kabeks.
Malayo nyo ang kababaro para dito maano. Huwag nyo titira ng semento.
Kaya,
Puro.
ayan. Pinapala nila yung halo kasi
Tayo na, tayo na. Wala, baka maataw ako na yun.
medyo malayo. Ayan.
Ay, bukas na itong bota ko.
At ayan si Jack. O, di ba? Jack! O, di ba? Ayan, busy-busy sila magpala. At si Super Mix. Ayan, di ba? <laughs> Kukuha siya ng mangga, wala nang bunga mangga dito. <laughs> Kukuha na siya ng dahon ng mangga.
Diyan sa Lagubang.
<laughs> Wala kasing bunga yung mga mangga dito mga kabeks.
Go, konti lang po. Huwag niyo muna yan.
Oh, tignan nyo. Oh. Puro mga dahon. Ayan.
Tapos, sayang. Go! Konti lang ilagay sa bucket. Konti-konti lang sa bucket.
Ayan.
Babaw. Hindi kaya Taas.
Kaya, babay na muna mga kabeks. Happy Saturday! At hindi tayo sa gubat. Ayan. O, diba? At ayun ang site sa likuran. O. Yan ang buong site. At doon kami nagbubuhos banda. Ayun. Oo. Ayan, di ba? Mm. Yan. Bye mga kabeks! <laughs>